For today's video mga mare, mga pare, tayo ay mayaman! Ayan, charot lang. But heto tayo, balang araw tayo ay magkakaroon ng bahay na ganyang kalaki at ganyan kalawak. Walang imposible kay Lord, basta tiwala at sakripisyo at sipag at tiyaga lang naman. At ayan na nga ang aking pamangkin with my sister. At ayan na nga, piling model, malay mo sa mga ganyan ay tayo yayaman at tayo ay makakabili ng ating sariling bahay. Diba? Walang, walang imposible sa pangarap kung talagang tiyaga at tiwala. O, charot. Paulit-ulit tayo guys. Pero ganun naman talaga. Tiwala lang sa sarili. At ayan na nga ang aking pamangkin, ayaw magpa-picture ay gustong gumapang. At ayan na nga, for, for the pigil-pigil ang person at ang kanyang ate. O, diba? Yan, picture-picture at ayan. Buti na lang walang ngipin ng aking pamangkin. Ayan, pakis-kiss pa. Mamaya ikakagat na yan. At ayan na nga ang kabuuan ng ating bahay. Malay mo someday magkaroon tayo ng sariling bahay natin dito. At syempre kailangan natin ng umpisahan ng mag-ipon ng piso-piso para naman kahit paano. At iwas-iwasan natin na mag-Shopee guys para naman kahit paano ay i-block na natin ang Shopee dahil kasi tayo ay na nalulugi sa Shopee. Tayo ay nawawala ng ipon dahil kasi ang Shopee parating sale. Nakakaloka. Kaya tara na guys, lakad-lakad muna natin. Iwasan muna natin ang pindutin ang Shopee at tayo ay maglagalag. Ayan. At ipapakita ko na nga sa inyo ang buo ng aming kaharian dito sa Malapalasyong Azure. Yan. Diba? At heto na nga tayo. Itutour ko kayo kung saan tayo.